Si Bato na ata yung taong tuwing makikita mo, galit na galit. <laughs> Tipong inuunahan niya ng galit yung sitwasyon para kuno sabihin na pursigido siya na paimbestigahan etong mga ganito. Yan, etong investigasyon na ito sa Senado netong si Mary Ann Maslog na kuno ay kakilala nga ni netong si Alice Guo. Ayan, medyo halatang halata daw ang script na daw si Bato de la Rosa. Inunahan nga daw ng galit. Sabi dito, ganyan din si Bato nang sabihin na may police chief na tumulong sa pagtakas nga na si Alice Guo. Sinisindak niya agad ang mga witnesses. Kaya lalo daw na paghahalata. Sistema yan ni Bato, yung sisindakin niya. Tuloy ay mas lalo siyang pinaghihinalaan dahil sa kanyang pagiging defensive, dahil sa kanyang pagiging or galit-galitan style. He is conditioning the mind of the people that it's politically motivated. That's their narrative. Narrative ng mga katulad ni Bato. Kasi daw, etong si, ang pangalan niya, Maslog, Mary Ann Maslog, kuno daw ay nag-try siya na i-convince etong si Alice Guo na i-implicate nga etong si Bato de la Rosa sa mga illegal na pogo. <laughs> Okay. Halatang halata daw, sabi ng mga netizens. Magandang palabas, kunwari mainit daw na ginigisa na si Bato de la Rosa etong witness or etong resource person na ito na si Matnog. Kaya ayan, pakitang gilas, galit-galitan ko no, para nga naman ma-condition ang kaisipan ng mga kababayan natin na si Bato ay lumalaban sa mga ganitong klaseng kabulastugan at syempre nilalabanan niya ang illegal na pogo. Tignan natin Senator De La Rosa turned up the heat on Mary Ann Maslog, who claimed she was recruited by the PNP to contract or to contact Alice Guo during her escape, as he alleged that she was trying to implicate him and former President Rodrigo Duterte in scheme involving the dismissed mayor. Utos daw ito ng Malacanang. Parang nabanggit niya na si Bato de la Rosa doon sa ginaganap na hearing. Pero napanood ko rin yan, yung hearing na yan. At talagang galit-galitan yung style na itong si Bato. Madalas ay nag-i-interrupt pa yan. Ito yon, it is exactly what they did during the time or their time in power. Ang pinag-uusapan dito ay si Digong at syempre nga ito si De La Rosa. Remember how they persecuted and prosecuted Senator Leila de Lima. You can clearly see these quick reactions in his hearing, on this hearing. He's obviously scared that what they did to De Lima might happen to them. Yon. It's also becoming obvious that he's only at the hearing for the cameras or whenever he needs to defend someone or himself. The arrogance and fake anger are just a mask to hide his incompetence and cover his guilt. Ang ganda, no? The arrogance and fake anger or feigned anger. Pinipekeng galit. <laughs> Kuno. Great performance from the ex-donut cop though. He deserves an Oscar for all that fake outrage. Must be hard juggling incompetence and a camera-ready meltdown at the same time. Tama eh. Kasi yung nakita ko rin talaga. Ayaw niyang magbigay daan sa ibang senators na naandun. Talagang gusto niya bida siya doon sa investigasyon na yon. At madalas nga ay inuunahan niya ng galit para nga i-mind condition ang mga kababayan natin ng isang Bato de la Rosa ay galit sa mga taong katulad daw ni Mary Ann Maslog na hindi nagsasabi ng totoo sa mga ganitong klaseng hearing coming from Mr. Bato de la Rosa. What a shame. Good luck.